Pupunta tayo ng Las Piñas doon sa may Red Ribbon. Makikipagkita tayo sa isang CI ng Emprisa. Bali magsha-shadow tayo sa kanya. Susundan lang natin siya. Titignan natin yung proseso. Ganun po yung tinatawag nilang shadow. And pagmamasdan natin yung mga gagawin niya regarding sa proseso. Hey, Boss Jeric, boss? Jerwin? Oy! Ay, bumabaha dito mga ka-V1 Moto. Las Piñas, magkakandak tayo ng verification sa barangay. Inulan na kami. Ayan dito. Good day everyone! Welcome to V OneMoto. For today's vlog is pupunta tayo ng Las Piñas doon sa may Red Ribbon. Makikipagkita tayo sa isang CI ng Emprisa Solution Inno. Bali magsha-shadow tayo sa kanya. Ibig sabihin, magkakandak siya ng CI niya, kung ano yung ginagawa niyang trabaho, and then susundan lang natin siya. Titignan natin yung proseso. Ganun po yung tinatawag nilang shadow. Dati kasi ang ginagawa dyan is bumaback ride yung bago, tapos susunod-sunod lang siya. Pero ginawa na rin namin noon yan nung nagtitraining ako ng mga bago. So nakasunod lang sa akin yung mga bago kung ano yung gagawin ko. Same lang yon. Bali susundan lang natin siya kahit saan siya magpunta, and pagmamasdan natin yung mga gagawin niya regarding sa proseso ng kanilang pag-CCI. Yun yung kailangan natin makuha at kailangan natin gawin once na nagsusolo na lang tayo as CI sa Emprisa. Bali, tanghali na kasi kaninang umaga pa dapat, kaso ang problema is malayo yung CI na pinapasya doon sa akin, sa Parañaque siya. So ang meet up kasi natin dito sa Las Piñas talaga. Eh wala siyang 4 CI ng Las Piñas, kaya naghintay pa ako para matapos. Pero itong tinatakbo natin na to, i-report na natin to kung ilang kilometer to para sa gas natin. Bali simula dun sa pinanggalingan ko sa amin, aabutin siya ng 29 kilometers. Kung sakali maka 50 kilometers ako, meron na akong bayad na 100 pesos para sa gas. So depende sa takbo mo. Pagka naka 100 kilometer ka, ibig sabihin may 200 ka. Kung maganda, tapos 100 sa motor na allowance. So kaya mas maganda, mas mahaba yung takbo mo, mas malayo yung takbo mo, mas maganda kasi malaking babayaran sa'yo. Mas maganda maka 100 lagi ka, maka 100 ka ng kilometers na tatakbuhin araw-araw para sa gas. Bali nandito ngayon tayo sa Daang Hari, hinihintay niya tayo. Actually alauna yung usapan namin. Eh hindi lang agad ako umalis para sigurado, eh baka kasi mamaya magpunta ako ng Las Piñas tapos wala pa pala siya. Eh mahirap tumambay doon, eh hindi natin kabisado yun. Kaya ginawa ko, kung sakali siyang Nagbigay siya ng lugar kung saan kami magkikita, doon pa lang tayo umalis. Nandito ngayon tayo sa Daang Hari, papunta tayo ng Alabang. Dito na yung pinaka, para sa akin, pinaka mabilis kasi walang traffic dito. Kung doon tayo sa may Zapote dadaan, masyado matraffic doon. At least dito, kahit medyo mas malayo yung ruta pero dire-diretso naman, okay lang. Sana wag mainip <laughs> yung FB natin, yung CI na naghihintay sa atin doon. Pero alam ko papunta pa lang naman din siya. Sana, o pag dumating ako, sana kararating niya lang din. Nakakahiya kasi syempre, mahirap yung may naghihintay sa atin eh. Ito ang gagawin nating service sa pagtatrabaho natin na CI kasi mas matipid to kasi. Subok ko na tong motor na to. So pinakondisyon ko naman na to and pina-PMS ko na to. Ganda-ganda na ang takbo nito. So, malapit na tayo mga ka-V1 Moto, 9 kilometers na lang and 28 minutes na lang. Medyo uulan, nakalagay sa weather forecast is uulan. Sana bago umulan makarating tayo dun. Ayan, dito na tayo. Alabang Zapote Road na tayo. Malapit na tayo. Ayun dun, wala namang ulan dun. Nako, napaka-traffic pala rito. Grabe. Uy, umaambon pa rin dito. Actually, hindi ko alam kung saan kami magkikita. Bagay, nakamapa naman ako. Bali, pupunta ako Pamplona, Pamplona 2. Las Piñas na tayo mga ka-V1 Moto. Napaka-traffic dito. Bali, ang pangalan pala nung imi-meet natin, isang FB, isang CI, is Jerwin. Yan, shoutout sa kanya. Siya yung makakasama natin. Siya yung sasamahan natin. And alam ko, naghihintay na siya ron. Kasi malapit lang naman ang area niya rito, Parañaque and then Las Piñas. Kaya malapit na tayo mga ka-V1 Moto. 5 minutes na lang, 1.5 kilometers. <laughs> Sana nandoon pa siya. Pagka wala siya ron, eh di wala. Hindi, pupunta na lang natin kung nasan siya. Lapit na tayo, nasan na yon? Red Ribbon. Ayun, Boss Jeric, boss?
Yarin?
Jerwin?
Ayan, siya daw.
Ah, layo!
Wala rin pala tayo gagawin, ubos oras lang.
Wala nga, wala.
<laughs> Wala pa. Kaya sabi, ito ang masarap dito, ewan ko lang kung buo sahod. Pero kasalanan nila eh, buo to.
Sige, susundan na lang kita. Di ko rin kabisado rito. <laughs> San Isidro tayo?
Ha?
San Isidro?
Ah, doon ang
Ano yung BI ng business?
business. Ito may ikaw na eh.
Sige, titignan ko muna. Baka malito ako eh. Ayan mga ka-V1 Moto, meron na kami for VI business verification. Bali business verification to. Yan si Jerwin, shoutout, napakabait. Bali dito tayo sa Las Piñas, sa Barangay San Isidro, dun yung VI natin. Ang gagawin natin yan, susundan lang natin siya. Bali magkakandak siya ng VI for housing loan. Bali retail yung hawak niya. Las Piñas Gaming tayo mga ka-V1 Moto. Masarap din pala maganito, no? May sinasabi siya kahapon daw, ang takbo niya isa lang. <laughs> Pero whole day ang bayad sa kanya. Eh di Maganda. Tapos bayad yung gasolina niya, yung motor niya. Hindi na masama. Kaysa mag-delivery rider ka, pag isa lang ang booking mo, magkano lang yun. Ito kahit isa lang ang takbo mo, 610 or Manila rate pa rin yung bayad sa'yo. Kahit makaisa ka lang. Kung ganito lang yung trabaho natin mga V-OneMoto, maganda-ganda to. Yun ang gagawin namin mga ka-B1 Moto is papunta kami ng Barangay San Isidro dito sa Las Piñas. Bali magkakandak kami ng verification doon sa barangay. Doon muna kami magkakandak ng verification. After nun, mag-verify kami sa mga kapitbahay, and then after nun, interviewin namin yung subject para sa kanyang business. Yun ang gagawin namin, magbe-verify kami. Sabi na pamilyar yung daanan, CIA nga eh.
Oo.
Sabi ko para pamilyar to ha.
Kaya na?
Oo, sa CIA pala to. Tagal ko kasi hindi nakapunta rito.
Ka na?
Oo, ilang taon na rin.
Parang mas mabilis pa yan kaysa rito eh.
115 lang naman to. 115 lang.
Matipid yan.
Oh, matipid to. 50 to eh. FI, shooter. Parang smash din. Tapos FI pa. 2013 pa to. Ito yung ginagamit ko pang CI talaga. Kasi yung, may motor ako isa Don Raider, malakas sa gas.
Raider ka?
Meron.
Para na lang yun. Pag Sabado lang mo lang.
Oh, weekend ride lang yun. Malakas kasi sa gas yun.
Vitamins ha. Halaga 300.
Nang?
Vitamins. Pwede ka bumili.
Oh, pwede ba yun?
Saan ako nabili?
Yun mga ka-B1 Moto, meron pa pala tayong 300 sa load tsaka 300 sa vitamins. Kung sakaling gusto natin mag-vitamins, halagang 300, buwan-buwan, eh bibili tayo ng vitamins, papakita lang natin yung resibo sa kanila at marireimburse natin yon. Eh, di ba? Maganda din talaga yung ano, na ano nila binibigay nila. So malaking bagay yun, no? Pati yung load na 300 monthly. Eh sa akin, kasyang-kasya na yun kasi <laughs> yung load ko nga 100 lang yun monthly eh. Sakto naman eh. Nagdalalamove pa ako nun. Ay, baha. Naku, taas yata ron ah. Taas yata ng baha doon ah.
Hindi kaya sa'yo? Napasok yan?
Hindi, okay lang to. Yung sa'yo.
Sa akin nga, ayun. Minsan pag malalim.
Ay hindi, dito lang naman sa gilid. Kaya yan. Ay, bumabaha dito mga ka-B1 Moto. Pag doon tayo napunta mamaya sa kabila, ah, ay no, pag dyan tayo napunta, oh. <laughs> Basa, basa tayo. Ah, oh shit. Okay, successful. Nasaan siya? Ayun, diretso. Traffic naman dito, papunta. Ayun mga ka-B1 Moto, balikan ko na lang kayo pagka nandoon na tayo sa barangay. At umuulan, baka mabasa yung GoPro natin. Ayun mga ka-B1 Moto, nandito tayo sa barangay San Isidro, dito sa Las Piñas. Magkakandak tayo ng verification sa barangay. Inulan na kami. Ayan dito.
Yan mga ka-V1Moto, nakapag-verify na kami dito sa barangay. Dahil business daw, hindi daw nila o hindi daw sila pwede mag-disclose ng kahit ng anong information regarding dun sa tao kasi munisipyo daw ang may hawak noon. Kaya ang ginawa ko na lang, so I suggest na sabi ko sa kasama ko na tanungin na lang mismo yung tao kasi kung residente yung tao rito is makabe-verify naman namin yon, di ba? So na-verify nga namin, pumayag na i-verify. Pagkaka-verify namin, wala sa listahan nila rito. So ibig sabihin, hindi siya residente rito. Bali yung tao, yung subject na hinahanap namin is hindi siya residente rito sa San Isidro. Meron lang silang business establishment dito. So yun, isa sa magandang information yun na nakuha namin. Kasi nung chinek nila sa files nila, wala sa list yung apelyido nung subject. And hindi daw sila basta-basta nagbibigay ng information o nagdi-disclose ng information kasi nga because of privacy law.
Kaya pwede mo kunin yung contact number nila ha, sa barangay.
Sige.
Tapos pwede nyo.
Okay. Diretso ba tayo? Diretso?
Under the e-bike.
Ah, sige.
Abangan dito ka.
Sige, sundan kita. Yan, nandito na tayo sa <laughs> ano, Pure Gold sukat na to. Kaya dito tayo magbe-verify. So magbe-verify naman tayo ng mga informant. Mga ka-V1Moto, ganito lang ang proseso ng pag-BBICI. Pero syempre dapat pag sa makapal ang mukha mo sa pagtatanong, tsaka alam mo yung mga tamang itatanong mo. May natawag kasi yan na may mga tama kasing tanong ginagawa dyan para hindi na pa ulit-ulit o mahaba yung tanungan. May mga tamang proseso, may mga template, kumbaga template ba nila tawag doon, may mga nakaano na. Pero kung may experience ka na sa pag CIBI, so alam mo na yun, alam mo na kung paano paikutin yun. Gaya kanina, yun, ginawa natin ng diskarte para ma-verify kasi noong una ayaw nila ibigay yung ano, ayaw nila ibigay yung information, eh napilit naman natin. Ayan, dito tayo sa FC compound. Hanapin namin yung business nung subject.
Ang landmark. Pero alam ko sa business ko may landmark na kasama.
Saan ba banda yung kanya? 7624, ano ba naman number to? So hanapin namin yung eksaktong business para niya ako unit na pala to eh.
Eh, 7624. Logistics. May logistics dito.
Ayun, doon tinuro doon yung logistic. Wala siyang ano, dito daw logistic. Ayun, so pagtatanong niya, kilala naman yung logistic kasi tinuturo sila dito. Hindi ko alam kung lugar na to. So, ganito lang mga ka-V1Moto. Ngayon, nagtatanong siya ron. Kukuha siya ng informant niya regarding doon sa information nung nag-a-apply. And then kukuha pa siya ng isa pa. So basic lang naman kung alam niyo na yung proseso, yung trabaho. Ang ano lang doon, magpipicture-picture lang kayo. And then after nito is uwian na kami. <laughs> Ayan, may nakuha siyang informant doon. So ayan, naghahanap pa kami ng isa pang informant. Saan daw? Ako, malakas to. Saan tayo? Silong tayo. Ayan mga ka-V1Moto, baka dumiretso na tayo doon sa may subject. Umulan na. Hanap tayo ng masisilungan. Hanap tayo ng masisilungan.
Hanap tayo silungan. Saan tayo? Anong address? Ha? Dito muna tayo. Mababasa ka doon. Wala tayong sisilungan doon. Ayan mga ka-V1 Moto. Punta na tayo doon sa may subject, huminto na yung ulan. Ganito lang talaga, mahirap sa ganito. Pero maganda naman yung flow ng trabaho. Lalo na kabisado mo, sisiw na sisiw talaga to. Yung mga paghahanap ng ganito. Eh tayo, aral tayo naman sa ganito. Yung mga pagtatanong na ganyan. So wala magiging problema. 7624. Ito yung subject. Tawagan mo. Ha? Ay, patayin ko muna mga ka-V1 Moto. Yan mga ka-V1 Moto, tapos na kami mag-verify, tapos na kami mag-CI. So medyo matagal siya pag business, background. Pag mga background, matagal. Kasi kailangan mo siya ng informant. Kailangan mo siya tatlong informant, tapos informant sa barangay. Kaya medyo dun siya tumatagal. Tapos umulan pa, kaya kami natagalan. Pero okay naman. Maganda naman yung flow ng CI natin, umulan lang talaga. And naghahanap tayo ng Padasmariñas. Tayo sa Lalamove, sasabay <laughs> natin yung Lalamove. Pauwi tayo. Naulan kasi. Wala akong bag ha.
Eh, nagbigay din naman isa, alangaling oras na. Mag-alas 5 na. Tatlo na.
Oh?
Oo, ito ba kaya ko? Ano pa?
Puro background. Puro background. Paano yun? Alanganin na. Binawian ka. Ayan mga ka-V1 Moto, tapos na yung first day ng shadow natin. And bukas meron pa tayong isa. And hindi ko alam kung kanino ako sasama. Pero hanggang bukas na lang yon. After nun, magsusolo na ako. Para lang makita kung paano yung proseso. Sa ating may mga experience na, hindi na tayo mahihirapan sa ganung proseso. Kasi, yun nga, syempre may experience na nga tayo. Alam na natin yung tamang diskarte, alam na natin yung tamang pagtatanong, kung ano yung mga tatanungin. And sa part na yun, hindi tayo mag-a-adjust. Mag-a-adjust na lang tayo dun sa sistema nila, dun sa mga apps na ginagamit nila. Doon na lang tayo magkakaroon ng problema o magkakaano. Pero sa ngayon naman may sinend sa akin, aaralin ko na lang mamayang gabi yung mga form na gagamitin. So i-review natin yon and dun tayo magbe-base. Yun yung gagamitin natin. And then after nun, okay na yun. Wala na naman tayo. Feeling ko wala na naman tayo kasi common na sa atin yun eh. Alam na natin yung proseso ng pag-CCI eh. Ano yan?
Unahin mo na to. Hindi natin kanina doon. Yung may ginagawang kalsada. Kanan kanan, tapos dire-diretso ka lang, dire-diretso lang yun.
Kanan, pagdating di sa gaya kanan ako.
Kanan. Tapos kaliwa na yun eh.
Tapos,
Dead end yun eh. Pag ganun yun eh.
oh, sige, sige.
Dire-diretso.
CIA na yon.
Ah, sige.
Pagdating na CIA, kaliwa na, di ba? Ah, sige. Traffic doon ngayon, no?
Ha? Ingat, ingat.
O sige, salamat ha. Sana bukas tayo na lang uli.
Kung pwede.
Pagka pwede, doon na tayo magkita sa unang ano mo.
Sabi, balita mo. Ah.
Ah, sige. Okay. Salamat. Ayun, nagpaalam na tayo kay Jerwin. Kasi nga may 4CI pa siya and tayo is uuwi na tayo. And hanggang 5 lang naman tayo. And shadow lang naman tayo, kaya ganon. Ito kanina yung malalim yung bahay. <laughs> Ngayon okay na.
Okay. So kanan lang tayo rito mga ka-B1 Moto. And hiwalay na daw siya. Kaya siguro bukas sana mapunta ako sa kanya para at least kahit pa paano medyo paano na natin siya, ka-vibes na natin at nakasama na natin siya. Yan, di na tayo CAA mga ka-B1 Moto. Galing tayo Parañaque and then CAA Las Piñas. Baleta mga ka-B1 Moto is hindi ko to area ha. Baka magulat kayo, taga Dasma ako. Pero possible magkaroon ako ng 4CI dito. Pero depende kung ito yung magiging area ko, eh, ito yung area natin. Pero ang sabi naman sa atin is Cavite tayo. So okay lang tayo. Tapos siguro may Las Piñas kasi kadikit na Las Piñas ng Cavite and Las Piñas. Yun lang siguro yon. And then sabi nga niya kanina ni Jerwin na kahapon daw pumasok siya and isa lang yung nasa CI niya. Pero bed lang siya. So may mga ganun times talaga na minsan lang isa lang yung CI nila, and then kung ano, whole day naman yung sahod, kaya wala rin naman magiging problema. Kaya okay din mga ka-B1 Moto yung ganong style. Eh, siya kahapon daw pagkabigay sa kanya ng 4CI, ang tagal niya nagtumambay, tapos bed siya. Pero syempre dahil nga dun yung takbo niya, eh mababa yung kilometer niya sa gas. Tapos yung motorcycle allowance niya kalahati lang kasi hindi naman siya nakarami. Binibase din yun doon. Nabasa na tayo kanina. So sana hindi tayo abutan ng traffic doon sa may Daang Hari para dire-diretso tayo. Kanina walang traffic kasi maaga pa eh. Ngayon eh, pa-traffic na. And mukhang doon yung ulan na. Yari tayo. I guess mga ka-B1 Moto, hanggang dito na lang ang video natin ngayong araw. And maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sana nagustuhan ninyo at naging informative sa inyo ang content natin ngayong araw. And asahan nyo na marami pa tayong video na gagawin regarding sa pag-CCI. And kung gusto nyo pa makakita ng mga delivery, sa ngayon hindi muna. Kasi magpo-focus muna tayo dito. Pag nagamay natin, pwede naman tayo mag-delivery every Saturday. Pero as of now mga ka-B1 Moto, focus muna tayo dito. Always remember mga ka-B1 Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. V1 Moto out. Bye-bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.